Palayan, bukid. Kahit nung araw po, yun na yung talagang kilala sa Cabanatuan.
Cabanatuan po ay isang maunlad din naman po at payapa.
Tinaguran din po siyang Tricycle Capital of the Philippines.
Sikat din po ang Cabanatuan sa longganisa. Sarap po yung timpla po ng Cabanatuan.
Jose Vener Elizaga, electrical engineer po sa Cabanatuan Electric Corporation, yung distribution utility po ng Cabanatuan Nueva Ecija.
And ano? Next!
They call me Kay. Nagtuturo po ako ngayon sa Cabanatuan East Central School. A teacher po ako ng grade five. At at the same time, nag-aaral po ako sa Masteral. Masters of Arts in Education, major in Early Childhood Education po.
Frida Aransanso Kahilog. Sa office po, Miss Dada. <laughs> National Marketing Head po ng isa sa mga companies dito sa Cabanatuan po.
Junel Tumali, isa po akong construction worker. Sa kasalukuyan po ako po ay isang foreman.
Silencio Flores. Ako eh, driver.
Myrel Ansi Reblora po mula po sa Cabanatuan City.
J. Orlando de la Cruz Balino, legal researcher. Ang una ko pong tinapos, A B Political Science po. Saka po Bachelor of Science in Physical Therapy, Bachelor of Law, class two thousand four sa Arroyo University po.
Ako po si Michael Amuraw po. Bali two thousand two po nung nag-start po akong mamasada ng tricycle.
Wala daw kasing Pasko sa iglesia. Maraming bawal, katulad ng pagkain ng may dugo, pagpunta sa mga pista o pagkain ng handa sa mga pista. Sabi ko, ay, kuwan, pangit. <laughs> Pangit ang Iglesia Ni Cristo. <laughs> Hindi ako pwede dyan. Ayaw ko.
Ang iniisip ko nun, bakit ka ako ang iglesia tungkol dun sa pagboto? Eh, mahirap ka ng tao. Yun lang ang magiging kwan mo na ikaw eh magpasya, na ikaw eh kung sino iboboto mo. Eh bakit pati yun eh pinakikialaman?
Mahilig manira ng mga relihiyon at puro lang daw po sila ang maliligtas.
When they talk about Iglesia Ni Cristo, ayoko dyan, kako, maraming bawal, hindi ko kaya bawal.
Ang tingin ko po sa iglesia ay disiplinado po.
I was an enemy of the Church of Christ. I felt it was a cult. I felt it was, it's O A. It was really something that I ridiculed. I was a very big enemy of the Church of Christ.
Prior knowledge ko po sa I N C nung Katoliko pa po kami. Lahat po ng doktrina nasa Biblia.
Yung mga kaibigan ko rin po na iglesia, po nagtataka po ko kasi po paalis-alis siya. Dahil daw po may samba sila at yung po palagi po silang busy, may mga aktibidad daw po sila.
Ni minsan hindi po sumagi sa isip ko na umanib o magiging Iglesia Ni Cristo.
Wala po talaga sa isip ko noon na mag-iiglesia.
Wala po sa isip ko mag-iglesia.
Kung mayroon po akong jeep, kung minsan ginagamit po nung manugang ko, inuupahan para maghatid ng ko sa mga pamahayag. Hanggang sa pag nando na po ako, pumapasok po ako sa loob ng kapilya.
May naging kasama po ako sa trabaho na isang diakono sa Iglesia Ni Cristo. Inaakay po niya ako.
So sa pamamahayag po, talagang as in nakatutok lang po. Wow, bakit, bakit ganon? Sabi ko ganyan. May tanong, tapos ang sagot sa Bible lang. Pumasok na po yung curiosity na parang may something dito sa religion na to, na parang may kulang pa sa akin. Hindi pala lahat ng natutunan ko sa Bible school ay yun na yun. Sabi ko ganyan.
Inimbitahan po ako ng isang taga rito po, si Ka Norma po.
Brought me to a company that was owned and managed by members of the Church of Christ. In the midst of struggle, they managed to smile, smiling, and they'd say, let's have coffee. And I would go, oh, how can we have coffee? We have a problem. We have to fix everything and stuff. I told myself, I want what they have, peace. But they seem to have rubbed their peace on me. And soon enough, I wanted what they had so badly.
Inaya rin po niya ako na magbisita sa mga pamamahayag po. So yung pagpasok ko po sa kapilya, hiwalay po yung, ano, yung upuan ng babae, ng lalaki.
Matatouch ka, mamumove ka dahil makikita mo yung mga kapatid. Papasok pa lang ng kapilya, talagang tahimik, talagang wala kang makikita na parang naglilikot, gano'n, na talagang magkekwentuhan. Doon po ako unang talagang parang may pumukaw sa puso ko na talagang sa Diyos to.
Ang ministro po ng iglesia, pag nagturo po sila, kinukuha po nila sa Bible yung talata. Hindi po nila sariling opinion.
Bible! Sa Bible talaga galing, which is nagbabasa po kami dati ng Bible. Talagang kumbaga naka-unlock po yung understanding namin about sa Bible.
Meron po silang evidence yung pong Biblia. Word by word, wala pong dagdag, walang kulang.
Ang lahat ng sinasabi ng mga ministro at manggagawa ay pag sila'y nagtatanong, sinasagot po, Biblia. Binabasa nila sa Biblia. Ang ginawa ko po, dinukot ko po yung uh, ballpen ko at saka papel. Sinulat ko po lahat. Pag uwi namin ng bahay, binuklat ko po yung Biblia namin na iniregalo sa amin ng obispo namin sa Methodist. Binasa ko po, ando naman po lahat, nag-iyakan kami. Kami buong pamilya. Naiyak po kami kasi po, kay tagal po pala naming sumasamba sa, sa hindi tunay na relihiyon. Noon pa sana, uh, binuksan namin yung mga isipan namin. Nung nasa Davao pa kami, at least kahit papaano, napaaga pa sana yung pag-anib namin sa Iglesia Ni Cristo.
Sa iglesia po, isa lang po ang Diyos ang Ama. Ang Panginoong Hesukristo po ay tao, may dugo at may laman.
Bakit isa lang? Sabi kong ganyan. Which is sa Methodist, meron kaming Holy Trinity. Ayan yung Father, yung Father, yung Holy Spirit, yung Son. Bakit dito isa lang? Then nung napakinggan ko po yung doctrine, ah okay, isa nga lang talaga. <laughs> At si Jesucristo ay tao. Ang turning point po, kaya nag-Iglesia Ni Cristo kami, ay sa paniniwala po na iisa lang ang tunay na Diyos.
Dati po may mga rebulto po kami, naalayan po namin ng mga sampagita, mga, kung ano-ano po, maling aral po pala yun. Sa halip na matuwa po ang Diyos, nagagalit pa po sa amin ng pagsamba po namin sa mga rebulto.
That there's only one God. So that was the doctrine that hit me the most, because I grew up with the sign of the cross. I grew up with the Trinity. I realized that a lot of my family members that are still alive and have died believed in the wrong thing.
Yung pinaka-turning point po, talagang magiging kaanib na po ako sa Iglesia Ni Cristo dahil ayon po sa Biblia, doon po nakasulat po na ang tunay po nating Diyos ay ang Ama po na nasa langit.
Utos po ng Diyos yun na magkaroon ng pagkakaisa. Hindi po inaalis ng kalayaan na bumoto ka. Mali po pala yung iniisip ko noon.
Nung magpasya po kasi kaming magpa-doktrina sa Iglesia Ni Cristo, tinawagan ko po yung mama ko. Galit na galit sila. Tinawagan ko rin yung kapatid ko dito, isa po kasi siyang pastor. Ang sabi po nila sa amin, hindi po, hindi kayo pwedeng mag-Iglesia ni Cristo. Kasi ang angkan natin, Metodista lahat. Kayo lang ang naiiba.
Ayan po yung may tumatawag sa amin, lalo na po yung lola ko. Bakit ka nag-Iglesia Ni Cristo? Sabi niya ganyan. Dito ka pinanganak, dito ka lumaki sa Methodist, nag-aral ka pa ng Bible school. Bakit? Sabi ko sa kanya. Lola, ito po yung tunay na religion. Sabi ko ganyan. Kung gusto niyo po, meron naman pong malapit na Iglesia Ni Cristo dyan sa atin. Pwede po kayong makapakinig, sabi ko ganon.
My mom is a devout Catholic. Oh, I've been questioned, is that what you really want? Do you really believe in that? And then no one believed in me simply because they knew who I was. It hurts because they don't know the truth. And I know where they're going. And I wish they had time similar to what was given to me by God to be able to make sure that I go to, you know, I receive the promises of God. So I feel bad.
May time po na talagang pagsasamba po ako, babawalan nila ako. Ganun. Kahit na nakausap naman po nila yung diakono noon, pumayag na ako ay padoktrinahan. Ganun. Dadating po talaga yung panahon na kahit pamilya po talaga uusigin. Pero alam ko po na in-expect ko na rin po yun na mangyayari yun. Tinatagan ko lang po yung loob ko. Desidido po ako na gusto ko po talagang magpabautismo.
Hinahadlangan po ko sa mga pagsamba, tinatawanan po ko na sa sobrang dami ko daw pong relihiyon, bakit iglesia pa?
Yung sinasabi nilang panata, nagpapanata po kami buong sambahayan. Ang sinasabi po namin sa Ama, ipinahintulot mo mang tawagin mo kami sa iyong tunay na iglesia. Tulungan niyo po kami sa aming paglalakbay, lalong-lalo na po sa mga pag-uusig.
I was baptized October twenty-fourth, two days shy of my birthday.
January two thousand eight,
April twenty fifteen.
March twenty-four po, two thousand eighteen.
Sobrang saya, <laughs> as in, as in, nandun po yung, wow, lalo na po nung nailubog po kami ganon. Then after po nun, wow, bagong tao na ako. Sabi ko ganyan. Ang saya-saya po talaga. Then nung ano po kasi na yon, buong pamilya din po kami, sabay-sabay. Sobrang saya, sobrang blessed.
yung parents ko po, hindi lang sila naging kaanib lang sa iglesia, pinagkalooban din sila ng tungkulin, yun yung labis kong pinagpapasalamat sa Ama.
Hinihiling ko po sa Diyos na dagdagan pa yung buhay ko. Dahil may edad na ako nung makilala ko siya. Sana dagdagan pa niya yung aking buhay para makabawi naman ako sa kanya.
About the vast emptiness, I, I discovered it wasn't mine to fill. The sadness was not mine to remove. The wounds were not mine to heal. They were His.
Sabay-sabay din po yung mga stress sa work, stress po sa school.
For example, this one. Sa, sa work ko po, medyo okay lang naman kasi online naman po kami.
My work, my job was to go around the country. It was hard for me to be at home because I, I felt that being at home meant that I wasn't doing anything. There were so many restrictions. I always thank Him for giving another day extended to my hiram na buhay. And deeply, I always beg Him to make my life something that would entice the people around me to take a look at I N C.
Eh, nung po dumating yung pandemya, eh, kumo iglesia na po ako. Eh, kumbaga sa kuwan po, eh, pinatibay na po ako ng Diyos eh. Dahil doon po sa nakamit kong pananampalataya.
Naapektuhan din po kami dahil syempre andun po yung bagabag, yung mga magulang namin matatanda na po. Andun yung takot na baka mahawa sila. Sa lahat naman po ng panahon, masasabi ko, may advantage yung pagiging iglesia. Hindi lang sa pandemya. Dahil tayong mga Iglesia Ni Cristo, sinasampalatayanan natin, nasa atin ang karapatan na manalangin. Kapag nanalangin tayo sa Diyos, at kapag nasa panig natin ng Diyos, kahit kailan hindi tayo mabibigo.
Ang hinihingi ko po lagi sa Diyos sa pansarili ko pong pana- panata, na sana huwag na niya kaming alisin sa iglesia. Sana pagbawiin man niya ang buhay ko, taglay ko pa rin ang aking banal na kahalalan. Nasa banal na tungkulin pa rin ako.
Andyan naman po yung mga online na mga aktibidad, andyan pa rin po naman yung mga pagsamba. Kaya sa ngayon po, kahit po pandemic, hindi pa rin po kami nawawalan ng pag-asa. Sa totoo lang po, mas tumibay pa po kami at naging panatag pa rin po kami dahil alam po namin na may darating pa pong biyaya po para po sa amin.
Kahit na dumating po yung pandemya, na anytime around, pwedeng bumalik po ang ating Panginoong Hesukristo, ay talagang andyan po kami na nasa loob po kami ng kawan, which is talagang pag dumating po ang Panginoong Hesukristo, maliligtas po.
Nananawagan po ako sa mga dati kong kasama sa dati kong reliyon sa United Methodist Church. Buong puso ko pong sinasabi sa inyo na ang Iglesia Ni Cristo ay dito natin makakamtan ang tunay na kaligtasan.
Sa mga kaibigan ko po, sa mga kamag-anak, sa mga co-teachers ko, ayan, at sa lahat po ng mga nakikinig, ayan, uh, iniimbitahan ko po kayo na makinig, uh, lalo na po sa mga pamamahayag sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Magsuri po tayo. Wala naman pong masama kung makikinig po tayo ng mga salita ng ating Panginoong Diyos para po sa gayon, uh, pag po dumarating po yung mga pagsubok sa ating mga buhay, um, hindi po tayo mawalan ng pag-asa at patuloy pa rin po tayong makapaglingkod po sa Kanya ng tama.
Uh, wala naman pong masama kung magsusuri po kayo sa iglesia. Sobrang laki po ng pinagbago ng aking buhay nung ako'y umanib sa Iglesia Ni Cristo.
Every day, tinatanong mo yung sarili mo, bakit ako nandito? Para saan ako? Paano na bukas? Para po sa mga kaibigan ko na sobrang daming takot kasi hindi alam kung ano yung haharapin mo bukas. Inaanyayahan ko po kayo. Kaya po natin to go beyond that. Papano? Sa Iglesia Ni Cristo po, ako po'y nakakasigurado sa inyo. Ang lahat po ng katanungan ninyo tungkol sa halaga ninyo bilang tao, halaga ninyo bilang ama, ina, anak, kapatid, kaya pong sagutin ng ating Panginoong Diyos dito po sa tunay na Iglesia Ni Cristo. Tara na po sa tunay na kaligtasan, sa tunay pong kapayapaan. Kasi ito po ang tanging mahahawakan natin ngayon pong pahirap na pahirap na po ang buhay sa mundo. Kapayapaan lang po, wala pong nabibili niyan, wala po yan sa mayaman, wala po sa mahirap. Nandito lang po siya sa tunay na Iglesia Ni Cristo. Maraming salamat po.